Ibigay natin yung tamang serbisyo sa mamamayan. Yan, nais ko rin i-congratulate nga pala si Mayor Vince Soriano. Magmula nang siya ang naging alkalde ng bayan ng Pakil, ang laki ng naging improvement. Gaya ng sabi nga ni Attorney De Lima, fifth class municipality pero ang income, ang estadong tinatahak parang second class, first class municipality. At dahil yan sa isang lingkod bayan na tapat manilbihan sa mamamayan, iniisip kung ano ang mga nararapat at pangangailangan ng tao ng kanyang mga nasasakupan. So kaya rin dumami ang mga investors sa bayan ng Pakil. Yun nga, yung tiwala ng mga investors sa namumuno. Sa tiwala ng mga to na kaya at ika nga, investment friendly ang umiiral na sistema sa bayan ng Pakil. Marami tayong nakikita mga bayan sa lalawigan ng Laguna na hanggang ngayon ay parang tila naka-standstill na hanggang doon na lang. Bakit kaya? Pag-isipan po natin yan. Siguro hindi nga napapatupad yung sinasabing social justice sa kanilang bayan. Kaya nananatili silang hanggang doon na lang. Pero siyempre, sabi nga, narinig nyo naman, napanood nyo, sinabi ni Attorney Leila de Lima, nasa nanunungkulan yon, nasa mga lingkod bayan, kung paano nila ipatutupad ng maayos ang kanilang mga plano, ang kanilang mga programa at proyekto.